Sa last travel video nga natin ay nagpunta tayo sa lugar ng Maragondon, Cavite. Dito ay pinuntahan nga natin ang isa sa pinagmamalaki ng Maragondon, Cavite na beach, ang tinatawag na Maragondon Sanctuary. Dito nga sa may Maragondon Sanctuary ay mag-e-enjoy ka na dahil ang entrance ay nag-aahalaga lamang ng twenty pesos at mae-enjoy mo na ang buong maghapon na pagligo dito. Ngayong araw naman ay nandito tayo sa may lugar ng San Juan, Batangas kung saan papasyalan natin ang mga pinagmamalaki nilang beach attraction na meron dito.
And for the meantime, enjoy lang muna natin tong view natin.
Hindi rin magpapahuli ang San Juan Batangas Laiya sa mga water activities na meron dito. Kaya't samahan niyo akong panoorin ang travel ride video ko dito sa may San Juan, Batangas. Welcome sa ating panibagong travel ride adventure video. Tayo ngayon ay nandito sa South at pupuntahan natin ang San Juan Batangas Beach, Laiya. Medyo natagalan din ang paggawa natin ng bagong video sa kadahilan ng tayo ay busy ng mga nagdaan linggo. Hindi lang naman kasi puro pagta-travel o pagmumotor ang ating ginagawa. Meron din tayong trabahong inaasikaso nang sa ganon magampanan natin na meron tayong panggastos sa ating mga gagawing adventure. Pero sa abot ng ating makakaya ay susubukan natin na dagdagan pa ang ating video bago matapos ang year two thousand twenty-four na ito. But wait, ano itong part dito ng papasok ng San Juan, Batangas na kung saan ay merong mga personnel na pumapara ng mga motorista na napapasok dito sa may San Juan, Batangas? At napansin ko na parang meron din both side or yung meron toll gate na kung saan is ini-interview nila ang mga motoristang pumapasok dito, mapa four wheels man or two wheels katulad namin ng mga M C. So minabuti ko nang alamin kung ano yung sitwasyon na meron dito dahil mahirap nang abutin ng mainit na tanghali.
Saan magbabayad, te? Doon magbabayad?
At dito ko napagtanto na kung para saan ang mga pinapara nilang motorista. At para pala ito sa L G U Tourism ng San Juan, Batangas. Dito pala ay inaalam nila kung taga saan ang mga turistang pumapasok at kung ano ang pakay mo dito sa may San Juan, Batangas. Minabuti ko na nga ang alamin kung ano yung mga kailangan nila at tinanong ko nga itong si Kuya at ito ang sagot sa akin.
Saan po magbabayad?
Laki na rin, ano?
Ha?
Sir, anong, ano niyan? Anong one fifty?
three hundred.
Ugong na yan sa Tagulot na yan.
Si Kuya ang layo ng sagot sa akin na starstruck pala rito sa motor ko. So eto pala ang mga katanungan nila sa mga motoristang bisitang pumapasok dito sa may San Juan, Batangas.
Magbabayad? Saan po magbabayad? Hiwalay po kami, dalawa kami magkasama doon. Hiwalay kami.
Ah,
Apo, hindi ko na makasama. Ito, dalawa lang kami, dalawa lang kami.
Ah, May booking na po kayo, ma, sir?
Wala pa, walk in. Sa may Laiya.
Sir, ano pong prefer niyo, sir?
Ha?
May may swimming pool o wala po?
Yung pipiliin natin?
Opo.
Meron, may swimming pool. Sige nga kuya, baka ma ano mo dyan, makita ko.
Okay na. Yemaya de la Iya.
Y?
Ye. Ye. Y E M A
Y E M Yema Y A.
A Y A. Ah, Yemaya, yan, Yemaya de la Iya.
Y. Ah,
Yan.
Sige po, ma'am. Thank you po.
ah, four, four.
Bali, sir, mag-add po tayo ng one twenty, sir. Babay po kayo.
Ito pala ay programa ng L G U ng Tourism ng San Juan, Batangas.
Per head po.
Dito ay tinatanong nila kung meron ka ng online booking sa mga resort na pupuntahan dito.
Bali, one twenty.
At tinatanong din nila dito kung day tour ka lamang or overnight. Ngayon, kung nagkataon naman na wala kayong online booking, ay pwede kayong matulungan ng mga staff ng L G U Tourism kung saan ihahanap kayo ng mga resort na pwede nyong puntahan. Makikipag-usap na lamang kayo sa mga presyong bibigay sa inyo. At kung nagkataon na nag-deal na kayo ng mga resort, ay pwede kayong mag-deposit ng presyo na kung ano lang ang napag-usapan. Para masigurado lang na sa inyo na nakareserve ang mga room na pupuntahan nyo sa may resort. At meron ka rin babayaran na eco fee para sa tourism ng L G U. Dito ay hindi naman required para sa lahat ng mga bisitang papasok dito sa may San Juan, Batangas. Pero para sa akin, ito ay pakikipagtulungan para sa L G U Tourism. Mas maganda nang meron tayong abiso sa pagbisita natin dito para maproteksyonan tayo sa kung ano man mga masamang mangyayari. At ini-invite ko rin pala kayo na makipagtulungan at makipag-coordinate sa mga local L G U tourism ng mga probinsya na pupuntahan natin. Marami din kasi tayong matututunan at lalo na matutuklasan sa mga probinsyang pupuntahan natin.
Matapos nga ang ilang minuto na pakikipag-usap natin sa may mga L G U Tourism, ay binabaybay natin ang papunta na ng San Juan Batangas, Laiya. At ilang kilometro rin ang babaybayin mo papunta doon sa may San Juan, Laiya.
twenty lang.
At dahil two P M pa ang check-in ng aming room na pupuntahan, ay naghanap muna kami ng pwede namin mapagmeriendahan. At di sa may kalayuan ay nakita namin ang Ben's Halo-Halo na ito. Actually, ang Ben's Halo-Halo ay merong mga ibang branches at franchise na meron sa Metro Manila at ibang probinsya. Talaga namang napahinto ako rito dahil alam ko talagang quality ang mga halo-halo na meron sila dito. Ang Ben's Halo-Halo ay may iba-ibang variant flavor at isa na nga rito ang paborito ko, ang chili halo-halo, na kung saan is meron talagang legit na sili dito sa may ibabaw ng mismong halo-halo. Kaya kung magagawi kayo dito sa may San Juan, Batangas, ay ini-invite ko rin kayo na puntahan nyo at bisitahin nyo rin ang Ben's Halo-Halo.
Hindi man. Uy, hindi.
Yun oh, may sili oh. Alright! Oh, kalkalin mo sili. Kalkalin. Kalkal. For the best to, kalkal. Mula nga doon sa may Ben's Halo-Halo ay binabaybay na namin ang resort na pupuntahan namin dahil ilang metro na lang ay mararating na namin ito dito. Dito yung pagpasok mo ay meron kang babayaran na fifty pesos para sa parking area.
Good morning po. Galing na po doon sa may ano, may tourism.
Saan po tayo na resort? Hindi.
Ah.
Saan po tayo na resort, sir?
Ye Maya. Ah.
Babayad lang po tayo ng tag singkwenta bawat.
Sige pa, ay tabi ko lang doon. Titikitan yan.
Bayad na nga, ma'am? Hindi, nagbayad, yung isa, nagbayad na? Binigay na one hundred?
Nalito.
Nalito pa rito si Kuya, akala hindi pa kami nagbayad.
Kuya.
<laughs>
Yeah. Yeah, Maya. Yeah. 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 Water ride. Is Ventura pa eh. Hey, Maya. Hey, Maya. Ang parkingan.
Yo,
What's up? So yan, nandito kami sa may
ito yung part na kung saan nagbablog ako is meron palang may background music pala sa may likuran ko na hindi ko napansin. So yan, i-voice over ko na lang para makaiwas sa copyright. Ito yung time na kakarating lang namin dito sa may resort ng J Maya Resort. Siguro mga time check nito is twelve thirty na tanghali. So ang check-in namin is two P M Yan, habang naghahantay kami ng check-in namin na oras is nandito lang kami sa may cottage. So wala namang bayad yung cottage na pwenestohan namin habang naghihintay. So ayan, habang inaantay namin yung oras is nagpapahinga kami, umiglip ng konti, at aantayin na lang yung oras ng check-in time.
bakanting cottage. So wala namang bayad tong pag ano namin dito sa may bakanting cottage. Inaantay lang namin yung oras ng ano namin, ng pagpasok namin.
Ito yung pangalan ng resort. Ayan. So, ayan. Mamaya-maya, antayin natin. Update ko kayo.
Ito pala ang room na nakuha namin dito. Actually, pang family room talaga itong nakuha namin na room. Kasi kasya ang walong tao dito. Malaki talaga ang pagkakaiba ng walk-in sa naka-booking online. Sa naka-online booking kasi is kaya mong makapili ng resort na pwede nyong pag-stayan, puntahan. Huwag din pala kayo mawo-worry na pupunta kayo rito ng walk-in dahil meron ditong malapit na maliit lang na talipapa kung saan ay pwede nyong bilhin ang mga pagkain na lulutuin nyo. Katulad na lang nitong mga prine-prepare namin, itong liempo, inihaw na isda na bangus, ay doon lang namin binili sa may talipapa, nakatabi lang nitong mga resort.
<laughs> Ready. Ready to rumble. Our chef for today is Connie Lynn Lazaro. Wow, ang galing. Ang laki ng takip. Okay na kaya yung ulam natin ngayon? Adobo, tsaka inihaw na bangus.
So, ang daming ganap. Kahapon pagdating noon, dun nga kami sa may cottage. Habang hinantay namin yung oras ng pag-check-in namin, mga tour. So yung pagkapasok na, yung pagkain para sa hapunan, tsaka sa umagahan, so namalengke kami. Na sana kung pupunta kayo dito dediretso is mamalengke na kayo. Para sa akin best yun na pinakamagandang gawin para lahat kumpleto ng kailangan yung bilhin is mabibili nyo mismo sa may talipapa. Madadaanan nyo mula rito sa may beach ng San Juan, mga two kilometers ahead yung talipapa. So mas maganda, madadaanan nyo na doon is bumili na kayo kung dediretso kayo dito na wala kayong dalang pagkain, no? Yung para kasi sa mga motorcycle riders, mahirap kasi yung maraming bitbit, no, yung hindi katulad ng may sasakyan na pwede ka na mag-prepare ng kakainin mo. So sa riders kasi is hindi, hindi valid yung ganong ano dahil masyadong maraming bibit-bitin.
Pero syempre I suggest pa rin na mas maganda is naka-online booking kayo para mas marami kayong mapagpipilian, no? Pwede nyong bisitahin yung ano, yung tourism ng San Juan, Batangas kasi doon nakalist yung mga resort, maraming resort doon. So mas madali nyong makikita, mapi-, mapipili nyo kung ano yung pasok sa panlasa nyo na resort, no? Marami kasing ano eh, amenities eh, ang mga resort eh. Pero syempre kung pa-, for family, no, maraming amenities kasi ang kada resort eh. Meron dyan may luxury, meron dyan may mga live band yung resort. Ito kasi dito sa amin, sa napuntahan namin. Recommended ko naman to, pero kung maaari, makapili pa kayo. Marami kasing resort na katabi. Ayan, dyan. Kabila. No, so mas madali nyong makikita yung mga amenities nila. Ayan, for the meantime, enjoy lang muna natin tong view natin. Ayan, so nagpe-prepare tayo ng kasama natin doon, nagpe-prepare ng almusal natin. Tayo hinihantay natin yung pagsikat ng araw, wala eh. Madilim pa. Makulimlim. Yung ano rin, yung, yung room, tinignan ko okay naman. Para sa five K is sulit yung para sa aming apat, no, napakaluwag kasi sa isang kwarto, apat yung higaan na double deck. So sa isang higaan lang is kasya na yung tatlo sa baba. So dalawa doon sa baba na double deck is kasya na doon ng anim, tapos sa taas is kasya yung dalaw, apat, tig dalawa. So sa five K siguro mga eight person, pwedeng pwede na doon sa nakuha namin na kwarto dito. And meron din naman C R, meron din naman kitchen. So para sa akin pwedeng pwede pa rin tong Himaya Resort Laiya. May swimming pool din pala sila doon. About naman pala sa mga water activity, no, ayan, no, tulad doon. So tara, explore!
Hindi rin pahuhuli ang San Juan Laiya, Batangas Beach. Hindi rin naiiba sa mga beach na meron dito sa atin sa may Central Luzon. Sulit din ang pagpunta mo rito kung kasama mo ang mga mahal mo sa buhay, lalo-lalo na ang iyong mga pamilya. At kung kayo ay may grupo ng barkada ng mga motorsiklo, ay pwede niyong puntahan ang lugar na ito dito sa may Batangas. Huwag na huwag nyo rin kakalimutang isama sa bucket list nyo ang San Juan Batangas Beach. Dahil katulad din ng ibang beach spot ay makikita nyo rin dito sa may San Juan Laiya, Batangas.